Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng Ang Balita Ngayon. Title, A F P mananatiling tapat sa konstitusyon. Mariing iginiit ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines na mananatili silang tapat sa konstitusyon at sa kanilang mandato na ipagtanggol ang bansa. Ito'y sa kabila ng panawagan ng ilang grupo na bawiin ng militar ang suporta sa kasalukuyang pamahalaan. Giit ng A F P, ang kanilang katapatan ay nakaugat sa batas at hindi basta-basta matitinag ng mga panawagang taliwas sa kanilang tungkulin. Okay. Uh, may nabasa akong post kanina. Uh, ano bang dyaryo yun? Basta sabi, A F P on red alert sa gitna ng tuloy-tuloy o malawakang protesta laban sa korupsyon. So, uh, tapos na yung Black, ano, nagkasunod, ano? Black Friday, September twelve, may protesta. Kahapon, meron na naman. Tiniming nila, birthday ng Pangulo. Ang malaki, yung September twenty-one. But before September twenty-one, meron pang September seventeen, eighteen, nineteen. Yung transport group naman, Manibela at Piston. Ako, malaking group ito. Mag, uh, sasagawa sila ng transport strike. Walang magbibiyahe as a form of protest sa talamak na korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Kaya medyo ano tayo ngayon, nakaka I don't know how will I say, say it, medyo unstable. Kasi papaano kung ano? Papaano kung hindi maiwasan itong taong bayan na galit? Example, September twenty-one. Nagsusuot na yung mga atin, magsusuot na ng mask. Parang style Indonesia, Nepal, nakamask yung karamihan. So anong binabalak niyan? Manggugulo na, magsusunog na. So paano kung dumating na yung punto ng gano'n, magkasakitan na? Ano ang mangyari?
Anong gagawin ng ating pulisya at A F P? Nako, ako medyo nangangamba lang ako ah. Kung ako ang iyong tatanungin, sana hindi mauwi sa kaguluhan ito. Sana hindi magkasakitan. Kasi nakaranas na ako niyan yung panahon ng Cory administration, nung sunod-sunod ang mga kudita, sinagawa ng mga grupo ng kasundaluhan. Nasama ako niyan. Uh, the bloodiest kudita nung panahon ng Cory administration. December of nineteen eighty-nine, mahabang kudita yan. Daming namatay. So kami, yung unit namin, batalyon namin, galing Mindanao, sumakay ng barko, kinumander <laughs> ang barko from Nasipit to Cebu, isang batalyon. So Cebu, yung unit namin. Tapos habang nag, nagkakagera sila sa Manila, mga batalyon namin nasa Cebu naman. Kasi sabay-sabay na uprising. Kapag hindi nakialam ang U S during that time, yung kasi nasa upper hand na yung mga rebel soldiers o yung mga nagkudita. Alanganin na ang Cory administration by that time. Ang ginawa ni Cory, tumawag sa U S. So ang U S nagpalipad ng kanilang mga jet fighters, persuasion flights. Yun na, natilt, natilt na ang balance of power. Kaya natalo yung kudita noong nineteen eighty-nine. Nakasama ko dyan. Ang daming naperhisyo uh, sa sundalo, ang daming na-discharge, ang daming nakulong. Kaya <laughs> kung ako yung tatanungin, huwag na. Ang hirap. So, but paano? Kung mangyari sa sagupaan na, may mamamatay ng sibilyan dahil hindi nakapagpigil uh, ang pulis ba o sundalo, may namatay na sibilyan, yun ang delikado. Yung spark o ignite. Kagaya sa Indonesia, nung namatay yung isang delivery rider na nasagasaan ng police armored car, doon na lalong nagalit ang mga Indonesians. E paano kung magkaganon? Eh itong mga makakaliwa, mga leftists, yan ang expertise nila. Gagawa sila ng senaryo para lalong magalit ang taong bayan. So, ito na, God save the Philippines. <laughs> Sana hindi maulit ang Nepal and Indonesian experience sa atin. Ano, rally lang. Wala nang sakitan, wala na no. Okay, magbasa lang ako sa mga comments ha. Nads Alarba, tapat kay Romualdez, <laughs> hindi sa konstitusyon. <laughs> Noong December ba yon? Tawag? Oo. Anong pakialam ng Romualdez? Speaker na tatawagan niya ang chief of staff. Member ba siya? Kasama ba siya sa chain of command? Hindi naman ah. So, kaya yun, ang perception na parang siya ang commander-in-chief. Kaya ito, Nads Alarba, tapat kay Romualdez, hindi sa konstitusyon. Ronel Padayaw, three hundred pesos lang ang halaga ng integrity at dignity ng mga opisyal. Pero sa grounds, galit. <laughs> Oh, noong election, May twelve election, anong nangyari? Mga men and women in uniform, sinong binutuhan nila? Karamihan, mga P D P. Ang kandidato ng alyansa, basura o ano to? Na, na, na inidoro. Ang nasa top twelve, galing kay P D P, tapos nakasingit mga independent candidates, nakasingit si Kiko and Bam. <coughs> Ang alyansa, ang pinakamataas lang nila si Senator Ping Lacson, number fifteen. Ganun po ang sentimento ng men and women in uniform. Hindi lang sila makasalita dahil bawal, but pag sila ang ano, yun. So sana walang mangyari. Yes, tapat sa Constitution, correct. Huwag lang tapat sa speaker. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni si Uncle ang matagaan og yero nga makaatop na siya karon.
Salamat sa Ginoo, nakaatop ra gyud ko, niabot ra gyud ang hinabang. Kayo. Nakaatop ra gyud ko sa akong payag nga.
So nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuon lang og nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan busa nagtinabanga sila sa pag-atop sa ilang balay.
Kay tao man to ka may man to kalisod ki.
Yan ko na si iba hindi na no
Kapan ba? Bisan di sunod ko na. Salasaw.
Og human na sa balay. So makita gyud nimo nga nahuman na sa pagbalay.
Magani, magani tagtuktukon lang baba.
Og karon kol, human na gyud ang balay nga kuan, unsa imong masulti kol nga natagaan ka giyero og plain pako?
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ra gyud ang akong anak.
Oo, kay nakigluon lang ang imong anak.
Kay nakagluon lang sila sa ako.
Og imo lang silang gitabangan aron lang makabalay.
Og og ako silang gitabangan nga aron makabalay.
Uh, so salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gid sila. So dako kayo ang pagpasalamat ni Uncle nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So salamat.